Ito na ikaw.
Hi po. Unbox namin to para meron kaming proof kung sakaling kulang. Kaya i-upload natin sa ating ano.
Nanagat!
No, kagat mama na open.
Hi guys! Ako na kasi ikaw.
Wait lang, wait lang, wait lang. Mama na kasi.
Ano yan?
Ayan. Number 1, 4 to 5.
Mama, ganyan!
Ganun siya. Ito pangalawa, 5 to 6.
Ano yan?
Susuotin ko sa Christmas party. 6 to 7. Kasi sa'yo yung 4 to 5. Huwag ka mag, ano, nakahubad ka na dyan.
Ubot yan!
Opo, kapasukat ko. Sukat natin sa kanya. Oh. Ayan, sinukat na niya. Pakita ka dito. Halika dito. Pakita mo dito. Tayo ka. Tayo. Tayo, hindi makikita eh. Ayan, sinukat na niya. Ang ganda. Ayusin mo. Huwag mo. Asan na yung kamay mo? Oh. <laughs> Ay, mali. Wait lang. Mali yung lusot mo ng kamay, eh. Dito dapat. Yan. Oh, wow, ang pretty. O, ito. Upo ka, upo ka. Susuotin nila to sa Christmas party. Tatali ko muna dito.
Ano ba ito?
Yan.
Ano ito?
Kila ate yan. Ayan, tayo ka muna.
Inani!
Tayo ka muna. Titingnan ko, titingnan ko.
Inani yan?
Opo, tingin ka dito. Tayo. Wow, ang ganda. Ang ganda pala. Dance ka muna. Na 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 na. Ayan, susuotin mo sa Christmas party, ha. Explore sure luck. At tapos ito naman yung isa. Pare-parehas sila lahat.
Ano ito?
Para walang away. Mama na, ayun na yung sa'yo eh.
Ano yan? Inani yan?
Kay Ate Katie.
Ati
Kompleto naman lahat. Ayan.
Ati titi yan?
Ang ganda.
Akin yan, Mama.
Kay Ate JD. Ayan na yung sa'yo eh. Ang ganda pala. Oh, hindi pala. Hindi ako nagsisi. Ganito rin yung isa.
Bibi ba ako, Mama?
Opo.
Ayan, babay na tayo. Ayan lang ang aming video. In-unbox lang namin para may upload tayo sa ano. At say bye-bye na. Bye guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.
Hello?